Yung presyo naman ng gasolina sa uh, N C R, pareho din naman presyo ng gasolina pagdating sa probinsya. So isa yan dapat pag-aralan natin, Madam Chair, uh, na kung gawin na natin across the board because marami na rin po nakarating sa aking reklamo, mga kababayan natin from different provinces na sinasabing eh, bakit uh, pag kami mababa, pag sa N C R, sa Luzon, mataas, eh kung tutusin yung mga bilihin halos pare-pareho lang. Yun po yung
At uh, ang pakay lang natin ay uh, mawala yung um, labis na kaibhan ng uh, provincial at saka N C R rates. That's uh, really where we're going. And uh, ang poverty line at yung uh, mas lalong mahiwagang ninety-two pesos a day ang kinakailangan ng bawat Pilipino para kumain ng tatlong beses at mabuhay ng maayos na may upa, may transpo, at uh, may edukasyon. Parang uh, talagang hindi ka panipaniwala.